Hello guys. Um, so, so today guys, wala akong kasama dito. Matutulog lang ako dito sa mga kwarto na to, nakakatakot. So guys, nag-flashlight. Yun. Joke lang. So guys, dito lang ako mag-isa, kaya ito lang ang gagawin ko. Nag-sneak ako kay Lola kung tulog ba siya. Tulog nga. Tiningnan ko lahat ng mga tao tulog. Sa labas, pati. Pati sa labas. So, ito na yung kasama ko. Tapos ito ginawa ni Axel tapos Alexa yung, yung Bibi, Masha. Ayan o. Masha and the Bear. May unicorn din. Ayun o. Yan. Tabi ng Masha. Ginawa yan ni Axel tapos Alexa. Ako yung wala doon. Walang sisira T V ah. Ito lang ang mag-isa guys kasi si Axel, ito kukwento ko sa'yo. Si Axel kasi, si Axel kasi maingay. Pinakausapan na ako. Usapan ako kaya sinumbong ko siya. Yung sinumbong ko siya, pinalipat siya doon, doon kila, doon kila sa kwarto nila. So guys, dito lang ako siya. So bye bye. Malamig siya. Oh. Bye bye, natatakot na ako. Bye bye.